Sa panahong malaya nang nakakapili ang mga boksingero na mga nais nilang kalaban at nabe-baby sila ng kanilang mga promoters, bibihira na po mangyari ang pagharapin ang dalawang pinakamataas na mga prospects sa kasalukuyan. Ang lupit nito, mga amigos, undercard po ng Jake Paul versus Mike Tyson sa July 20. Maglalaban po ang pambato ni Oscar De La Hoya at pambato ni Jake Paul na sina H2O Ashton Sylve at Floyd Kid Austin Schofield. Magandang laban po ito, mga amigos. Ito po ang si Ashton Sylve, may kartadang 11 wins, no losses, no draws with 9 knockouts. Habang ito namang si Floyd Schofield, actually hindi na ito prospect. Number 3 contender na po ito kay Gervonta Tank Davis. May kartadang 17 wins, no losses, no draws with 12 knockouts. So na-excite po ako dito sa laban na to, mga amigos, dahil bibihira na po mangyari ang ganitong pagkakataon ang paglabanin ang dalawang pambato ng mga higanteng promotional company kahit hindi pa nagiging world champion. So lightweight showdown po ito, mga amigos, sa July 20, hatid ng Netflix at MVP Promotions. Samantala, undercard pa rin po ng Mike Tyson versus Jake Paul sa July 20. Tukoy na po ang makakalaban ni Julio Cesar Chavez Jr. Para sa Cruiserweight Showdown naman po. Kanya makakalaban ang former UFC fighter na si Darren Till. Samantala, sa iba pang balita, mga amigos, Floyd Money Mayweather may press conference sana sa Mexico, subalit kanyang ininja ng media. Maging ang poster sa kanyang social media, ito po ay dinilit na ngayon. Sa ngayon, wala pa pong paliwanag si Mayweather kung bakit hindi siya nakadalo sa kanyang press conference. Samantala, sa iba pang balita, mga amigos, ito pong nakikita nyo ngayon sa inyong screen, ito daw po ang video na kumakalat ngayon kung saan natalo daw po si Devin Haney sa Mexico. Yes, mga amigos, kung atin pong matatandaan, unang isiniwalat ito ni Regis Prograis. Bagamat hindi daw po niya napanood yung video, pero mayroon daw po nakapagsabi sa kanya na natalo nga daw po itong si Devin Haney sa Mexico. Subalit may binayaran daw po itong si Devin Haney upang mabaliktad ang resulta para matanggal ang isang talo sa kanyang kartada. Pero ayon sa isang netizen, mga amigos, nagkamali lang daw po ng basa ang announcer. At yun daw po yung inireklamo ng kampo ni Devin Haney.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.